What? Grabe! Ganda dito, guys. Tao po. Tao po. Tao po. Wala yatang tao. Wala na nakatira dito siguro. Kasi tinan nyo. Oh, baka inabandona na ito. Good day sa mga viewers dito ni Commander, dito sa Commander ni Marcos. Ngayong araw, kakatapos lang namin mag-mission runs sa Panganiban at nag-diretso scouting na kami. Pero ngayon, meron tayong isang lugar na di ko alam kung part pa din ng Bagong Silang o Labo siguro. So may isang lugar tayong papasukin na ito yung lagi naming nadadaanan yung papasok, pero itong looban na ito hindi pa namin talaga nararating. Ayon dito sa napagtanungan namin, ito daw ay may mga 15 minutes na babiyahin o mahigit pa bago marating natin yung kabayanan. Pero wala namang masama kung susubukan natin, basta safe yung dadaanan natin, sementado naman daw. Basta ano lang, yung wala lang yung mga abe-aberya sa kalsada. Alam niyo na yung kung ano ko ibig sabihin ko. Sana wala lang ganun. Papasukin natin yan. Kaya ayun, kasama ko si Rans TV dito. Ayan. Sa mga followers, subscriber ni Commander, supportahan niyo din Rans TV. Panoorin yung mga vlogs niya sa kanyang YouTube channel. Search nyo lang Rans TV. Ready ka na? Ready na? Tara, pasok tayo. Dito may mga nadadaanan din tayong maliliit na bahay. Iniisa-isa rin talaga namin. Kaya kami, umalis kami maagang maaga kanina, pero inabot kami ng ganitong oras kasi nga iniisa-isa namin talaga yung mga nadadaanan namin ng mga halos sobrang liliit na tahanan para alamin kung pwede ba tayo makatulong sa kanila. Hello! May mga katutubo tayo na daanan. Ito, liblib na talaga to mga kabayan. Hindi pa kami dito nakakadaan. Ibang daan ito, hindi ito papunta ng ano. Ah, may mga bahay ng katutubo. May mga bahay pala dito ng Manidi, mga kabayan. Nadaanan natin. Si Commander hindi pa rin dito nakakarating. Kahit kami, first time to. Okay, sa paglalakad-lakad namin, may... Ay, paglalakad. <laughs> Sa pagmumotor namin, may nadaanan ako ditong bahay. Hindi ko lang sure kung may nakatira pa, pero ayan siya oh. Ito, yung tahanan. Subukan natin magtanong kasi parang may nakita akong damit ng bata. Kasi yung pinakang target ko ngayon, yung mga pwedeng mapag-aral din. Makatulong tayo sa pag-aaral. Kaya yun talaga yung hinahanap ko ngayon.
Tao po. Tao po. Tao po. Wala yatang tao. Pero yan ang sinasabi ko sa inyo, may damit ng bata, short ng bata, damit ng bata. Diba? Tsaka grabe yung bahay oh. Kung dito may nakatira pa, grabe kawawa naman. Okay, so walang tao. Anong gagawin natin dito? <laughs> Wala naman tayong makakausap. Siguro sakay ulit tayo ng motorsiklo natin at babiyahin pa natin to. Ayan, yung papasok na yan. Sobrang liblib, wala masyadong bahay. Pero ito yung masasarap pasukin. Okay. Tara. Okay, dito naman tayo guys sa una-unahan. At may nakita naman kami dito. Magbaka sakali tayo, baka may nakatira. Hindi kasi kita masyado sa kalsada. Tao po, ay wala na yata to. Sira-sira na yung bahay. Ay, grabe yung putik. Lumulubog ang paa. Wala na nakatira dito siguro. Kasi tinan nyo. Oh, baka inabandona na ito. Ayan oh. Oh, di natin sigurado kung nakatira dati dito eh manidi o ano. Pero sa nakikita ko, wala nang nakatira. Alright, tara. Diretso na tayo. Doon tayo nang galing kanina. Ngayon dito naman tayo sa kabila. Napakadami naming nadaanan ng mga abandonadong bahay. Hindi ko alam yung reason kung bakit. Pero ang dami. Ang dami talaga abandonado. Ayan o, abandonado na naman oh. Kita nyo yun? Di ba abandonado rin yun? Ang dami, ang dami talaga. Baka dahil sa unang-unang rason nito, liblib na kasi. O hindi ko alam. O baka hanap buhay yung wala dito. Sandali lang, may naalala ko. Nagpasok tayo dito, di natin alam kung may gasolina ka pa. Ha? Kaya pa? Kasi maliit yung tangke nito ni Rans.
Tingnan ko kanina bago tayo pumasok.
Okay pa naman? Sige, sige, sige. Okay. Kaya pa naman daw. Ang inaalala ko lang si Rans kasi maliit yung capacity ng gasolina niya. Iliblib na to, wala dito mabibilhan. So, iniisip ko lang siya. Baka mamaya matirikan. May kahawig tong lugar na to mga kababayan. Para itong papunta kina Joy Jet Herlin. Wow, ganda, uminit na.
Okay, so may nadaanan na naman ako dito. Hindi ko sigurado kung abandonado na naman tong bahay. Ito oh. Hindi ko sigurado kung abandonado, pero para makasigurado, bababain ko na lang. Ang dami ditong ganito. Hindi ko sure kung bakit. Ba tayo ng motor. Tao po. Tao po. Tao po. Mukhang wala na naman ding tao. Grabe, ang daming abandonadong bahay. Kanina pa siguro lampas ng 5 yung nakikita ko. Dapat kumbaga makapagtanong-tanong din tayo. Kagaya na lang nito, isang bahay na to, nakita naman natin, ayos na ayos pa, pero wala nang tao. So dito sa una-unahan mo kami malalaking bahay na dito. Try na natin akyatin, nandun na si Ran sa unahan. Susunod na lang tayo. Umistop lang ako kasi nagbaka sakali lang ako itong bahay na ito kung may nakatira. Tara, diretso na tayo. Ang ganda lang kasi uminit na oh. Ayan yung oras natin. Kita ba dyan? Ayan, 2:53. 2:53 PM. Nagsimula kami mag mission ni Rans ay parang 8 or 9. Yan, mga ganyan, umaga. Pero gumising kami alas 7. Kahit na medyo puyat, eh, mission pa rin. Tara, puntahan na natin si Rans. Nandun siya sa unahan. So ito guys, another one. Abandonado din. Wala ding nakatira. Nagbaka sakali ako magtawag, pero ayun, walang tao at wala rin mga gamit dito. So di ko alam kung sa una-unahan ano ba ang dadatna natin. Tama ba yung sinasabi nila na may mga kabahayan sa una-unahan nito o di ko alam, medyo nagdududa na kasi ako dito pa lang. Kasi ito nga, puro abandonado naman yung nadadatna natin dito. Pero pangahawakan natin yung sinabi ni tatay dun sa pinanggalingan natin sa taas na marami pang kabahayan dito. O baka hindi lang niya alam na nagsialisa na ang mga tao dito. Pero ganun at ganun pa man, didiretso tayo. Nandito na rin naman tayo. Kaya tara, diretso na po tayo. Another one, mga kabayan. Oh, ang laki. Ang laki pa naman. Oh, diba? Sigurado ako bahay din yun. So wala na, tagilid na, wala na rin nakatira. Oh, di ko alam pang ilan na to. <laughs> Bahala lang, bilangin na lang ninyo kung pang ilan na tong bahay na to na abandonado. So parang familiar sa akin tong ganitong pangyayari kasi may napasok na tayo dati parang isla na abandonado na din yung mga bahay. So may mga ganito pala talaga dito, hindi lang yun napuntahan natin dati. At guess what? Parang may naririnig akong agos ng ilog. Hindi ako sure. Pero parang may naririnig akong agos ng ilog. Mukhang may ilog sa una-unahan nito. Kasi may naririnig talaga ako. Tara, diretso na tayo.
Guys, look kung ano yung nakikita ng mga mata namin ngayon. Ganda, ayan oh. Wow! Grabe, kung hindi dahil pa sa mga scouting na ganito, hindi namin mararating yung mga lugar na ganito. Pero sobrang sarap sa pakiramdam na makakita ng ganito. Sobrang stress reliever. Tingnan nyo naman, di ba? Ganyan kaganda. Kung pwede lang bumaba at hindi lang kami medyo pagod na, maliligo kami talaga dito ni Rans. Hindi namin sasayangin itong pagkakataon na makakita ng ganito o makaligo sa ganito kagandang paliguan, di ba? Pero yun, sa susunod na lang siguro at pupunta na muna tayo dun sa dapat na mission natin ngayon. Alright, sakay na tayo motorsiklo at nagtanong lang ako doon kay kuya na gagawa ng motor kung malayo-layo pa ba ito. Kasi sa tingin ko mahigit 15 minutes na tayo nagbabiyahe base sa sinabi ni tatay doon sa labasan. Pero sabi ni kuya naman malapit-lapit na daw ito, kaya diretsuhin na natin para makita na natin yung lugar.
Whoa, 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 yeah, whoa, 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 yeah. Feel the rhythm, let it flow. In the breeze where the palm trees grow. Sunshine high, waves so low.
What? Grabe! Ganda dito guys! Akala ko yun na yung maganda na daanan ko kanina, meron pa palang mas.
Pwede ko namin dati yun.
Wow! Nakarating ka na ba dito?
Galing ko dito nung tetesta ako, may celebration kami, dito namin sinelebrate.
Ah, okay. Wow.
Nung pagtapos namin mag-test
Sobrang ganda. Look. Ey! Ayan oh, kulay blue yung tubig. Tapos andun oh, marami naliligo. Grabe. Tapos may cottage ba yun? Cottage yun?
doon sa umaga, hindi ko alam kung magkano ang ano doon. May entrance dyan eh.
Mukhang i-postpone muna siguro natin yung pag-scouting dito. <laughs> Ligo muna siguro tayo.
Maligo muna tayo.
Pero sa susunod na lang siguro.
May dala pati akong pamalit na damit.
Grabe ganda. Sobra. Ayan oh.
Mga ito kasi ilog to eh.
Wow. Dinevelop ano.
Oo, isang beses na ako nakapaligo.
Ilog lang siya pero dinevelop. Malalim yan oh. Kulay blue yung tubig oh.
Yan yung may entrance.
May entrance dito. Ah. Wow. Sobrang ganda. Kunan natin ang montage to.
The rhythm, let it flow. In the breeze where the palm trees grow. Sunshine high, waves so low. Island vibes, let your troubles go. From the mountains to the sea, a place where the heart runs free. Feel the love, feel the unity. In this land of sweet harmony. Feel the rhythm, let it flow. In the breeze where the palm trees grow. Sunshine high, waves so low.
Taga saan kayo to eh?
Ha?
Taga saan kayo?
Barangay Kanapan po.
Kanapawan po.
Kanapawan?
Yan, ibabaw na yan.
Saan ba yung kabahayan dito? Yung maraming bahay?
Yan.
Ah, dyan, sa taas.
Sa taas.
Highway na ibabaw na yan.
Ah, highway na no.
Oo, yung ibabaw.
Saan ang ano niyan, labas niyan? Saan ang daan niyan? Yung papuntang Manila?
Ay, taili. Oh.
Wow, dito na pala yun. Wala tayong kalam-alam. Mas malapit pala dito, no?
Tapos yan, bago silang dyan.
Ah, ito ang papuntang Labo, dito. Tapos ito papunta Santa Elena.
Laging may
Okay. Ganda ng tubig.
natin.
Grabe, oh.
Ah, mainit na dito.
Ganito ito lagi. Kahit hindi maulan. Okay.
Ngayon nga lang nag-init.
Ha?
Ngayon lang nag-init.
Oo nga, ngayon nga lang. Pero ang ganda dito sa inyo. Malayo kayo dito? Malayo?
Yan lang, Cruz.
Malapit lang. Lagi kayo dito.
Oo.
Lagi kayo dito.
Pag walang pasok.
Kasi ang ganda. May sliding po, oh.
Wala pong pasok, naligo kami dito lagi.
Dito. Walang entrance pag ganito.
Wala po. Dati po yung ice bite doon, entrance dito.
Pag may nagbabantay dyan, may entrance dyan.
Ah, pag may nagbabantay lang. Oh, ngayon pala wala palang entrance. Sobrang ganda, guys. Grabe. Kahit dito ka lang, oh. Oo, sige.
Ano, marami din yung part na yan.
<laughs> Saan?
Yan.
Dito sa may, dito o doon?
Ano kasi ito, parang dinevelop na siya. May pambata doon, pang matanda.
Pambata, pamatanda. Grabe.
Marcos, ano?
Subscribe niyo ako, ha.
Marcos.
Marcos TV, ha. Hanapin mo, ha.
Sa YouTube. Kami rin, subscribe mo.
Oo, kahit sa Facebook. <laughs> Oh, ganda. Pwede yata tayo dito bumaba.
Marcos TV.
Pwede bumaba, pwede.
O pare, mabaril tong kami.
Baba tayo, baba tayo, guys. Tingnan natin.
Mga video mo kami, mapalinto kami.
O sige.
Papanoodin ka namin.
Back divers kami.
O sige.
Back divers kami.
Bibidyohan ko kayo. Grabe, ang ganda.
Mami, gabi mo pa niya, ano?
Oo, mamayang gabi, mapanood mo na to.
Ayun nga niya, ano?
Ganda, guys.
Ano po profile? Ano profile?
Ha?
Ano profile?
Basta ako, tanda mo itong mukha ko. <laughs> Ha, tanda mo yung mukha ko, hanapin mo. Oh.
TV?
Oh, oo.
Marcos TV.
Ano spelling?
Grabe. Marcos COS. Oh, tas TV. Hanapin nyo na lang, ha?
Oo.
Look at this place! Grabe! Grabe talaga ang Pilipinas. Maraming tinatago na mga magagandang place. Kaya sabi nung iba, mag-aano ko sa ibang bansa? Eh, nandito sa Pilipinas yung magagandang puntahan. Yung mga nasa ibang bansa nga pumupunta dito, di ba? Tsaka bago daw tayo pumunta ng ibang bansa, mag-ibang bansa na mag-ibang bansa, puntahan mo muna yung magagandang place sa Pilipinas. Kapag napuntahan mo na lahat, tsaka ka mag-ibang bansa, di ba? Kasi ito yung tinatawag na nature talaga. Kasi kung building lang din ang pupuntahan mo, punta ka lang ng Taguig, ang daming building, di ba?
Taga saan kayo?
Pero itong ganto, ito talaga dapat, di ba?
Teka lang po kayo.
Kami, taga Quezon kami. <laughs>
Kaya saan? Facebook?
Kahit sa YouTube, hanapin nyo na lang ha.
Sa Facebook kami na
Okay, kahit sa Facebook pwede naman.
Follow ka namin, then subscribe.
Sige, sige, salamat, salamat.
Lalike.
Sige. Paano Rans, tara. Labas na rin tayo. So parang ito palang pinasok namin guys. Parang ano siya, diversion. Para siyang shortcut papunta ng Santa Elena tapos Labo. Okay, hindi nga nagkamali si Rans. Tama pala yung sinabi ni Rans kanina na ito ay palabas na ng ano, Manila, ganyan. Kapag gusto mong mabilisan, punta ka ng Manila, dito pwede. Medyo may matatarik lang na kalsada pero safe naman kasi sementado. Oh, parang iba yung ina-expect ko. Ang ina-expect ko parang isang compound ng mga bahay o mga barangay. Iba yung ina-expect ko. Tama ka pala. Labas na pala to ng highway. Ang bilis lang dito, ano? Ang lapit.
Mabilis dito.
Kumpara kapag iikot, sobrang layo.
Pagkakabila ka nga, kaya pag puro ito mahirap.
Four wheels kasi maraming paahon. Palusong.
Tsaka maliit yung daan pag may kasalubong ka.
Maliit yung kalsada. Pero kung walang kasalubong masyado, pwede naman. Oh. So, ngayon, aakyat tayo sa taas. Tingin pa rin tayo kahit na iba yung in-expect ko sa nadatna natin. Okay lang, tara. Silip pa rin tayo sa taas. So, si Rans, gusto daw niya sanang maligo. Mapawi-pawi daw yung pagod. Eh, sabi ko siya na lang. At <laughs> panonoorin ko na lang siya. Wala kasing katao-tao dito. Walang ibang tao dito. Talagang kaming dalawa lang. Eh, sayang naman daw yung place. Gusto daw niyang maranasan ulit kasi one time nakaligo na siya dito. Pero gusto niya daw ulit maligo. Kaya sabi ko siya na lang, antayin ko na lang. Kahit ilang minuto lang. Bahala siya, basa siyang uuwi. <laughs> Kailan po ate natangay ng ano yan, ng baha?
Yung Christine pa lang.
Ah, Bagyong Christine. Okay. So, nung Bagyong Christine,
Christine. Hindi lang yung Christine ay, parang mayroon pa.
yung nauna pa. Sayang kasi kaya pala walang entrance fee dito ngayon kasi nga nasira yung, medyo nasira yung place gawa ng bagyo. Like yung puno na yon, nakikita nyo, ayan yung puno na yan. Nakaharang na siya, nawala dati yan dyan. Tapos yung mga pintura niya medyo nakupas na. Kaya pati yung mga harang dito sa tabi nawala na.
Oh, pati dito, kupas na yung mga pintura, kaya kailangan maisaayos daw muna, sabi ni ate. Siya yung bantay ata dito. Kailangan maisaayos muna ito bago maglagay ulit ng entrance fee. So si Rans parang nagdadalawang isip na maligo. Eh, ewan ko, hinawakan niya yung tubig, sobrang lamig daw. <laughs> Kaya siguro pupunta na rin kami.
Available na.
Okay, so pabalik na rin kami. Hindi ko na na-videohan kasi nagpakuha sa akin ng video si Rans. Naligo siya. Talagang naligo talaga, legit. Ayan oh, basa pa yung buhok ko. Pakita mo nga Rans yung basa mong buhok, baka di maniwala. <laughs> Oh, basa pa yan oh. Oh.
Saka yung pantalon ko.
Yung pantalon basa. Oh, ayan oh, basa pa yung sapatos oh. Ayan, napipigaan pa oh. Diba?
Grabe, sarap.
So paano na kami? Pabalik na kami at sayang lang. Iba talaga in-expect ko. Kala ko isang parang barangay na maraming kabahayan yung madadatna namin, pero hindi. Kalsada na pala ito dito sa taas. Ayan dyan. Highway na yan. Papuntang Manila, papunta ng Bicol. So wala na tayo ditong masyado mapupuntahan. Kaya ang gagawin natin, babalik na lang tayo. Ano, babalik na tayo. At lahat naman na nadaanan natin kanina, nakita nyo, puro abandonado talaga na bahay. Di ko alam talaga yung reason. Hindi ko natanong sa mga bata. Sayang kanina may mga bata dito. Dapat natanong ko, baka alam nila kung bakit iniwanan ng mga tao yung mga kanya-kanya nilang bahay kahit naayos pa, no? So, ayun lang. Salamat sa pagsama dito sa video namin, dito sa pag-scouting namin na ganito pa yung nadatna namin. Sobrang fresh sa mata, stress reliever. Akala ko yung nadaanan natin sa taas kanina, yun na yun. Yun na yung maganda po. Pero may mas maganda pa po pala dito sa baba, di ba? Nakita ko si Rans kasi kanina nagbibideo na dito sa baba eh. Kaya pagdating ko kanina, sabi ko pagbaba ko, wow. Sobrang amazing talaga ng nature. Napakagaling ni God. Di ba? So yun lang. Muli, supportan nyo itong channel na to ni Commander ni Marcos. Syempre, Marcos TV channel. At syempre kasama natin Rans TV, cameraman natin. Abangan nyo po yung mga susunod pa natin pwede maging vlogs at yung mga ganito pa na pwede nating mapuntahan.
Dancing under the starry night. Music strong, it feels so right.